O ano, bawal muna manggigil. Pigil muna tayo sa panggigigil. Eh, stress ako sa inyo eh. Panoorin muna natin kung gaano katapang to si Master Sergeant Guteza. Wait lang, malilate na ako ah. May duty pa ako. Watch this.
Matanong ko lang si Orly, may baril ka ba?
Yes, Your Honor, may service firearms po ako.
Ah, very good. So you can defend yourself pag merong interesado sa buhay mo.
Ye- Yes, Your Honor, at hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya ko ang sarili ko.
Oh, yan ang Marines.
Uh, meron kami ritong motion sana na koberan ka ng ah, protective custody ng Senate. Baka makatulong sa'yo. Okay.
Ayaw ko rin, Your Honor, at ayaw ko nang maka-istorbo pa ng iba, Your Honor.
Uwa! Marines!
Talagang kaya mong proteksyonan ng sarili mo. Mo.
Yes, Your Honor. At may mga tropa naman ako na kayang dumipinsa sa akin, Your Honor.
Al- alam mo, Mister Chair, yung branch of service ko talaga noon, hindi pa ako nakabunot ng Philippine Constabulary.
Yes.
Philippine Marines ako. Ganyan po katapang yung mga Marines. So, pagbunot ko, Philippine Constabulary na bunot ko, kaya P C ako. Naging P N P.
Bakit ba't di mo sinuli tapos bumunot ka uli?
Leche, A I yata na edit ko ah. Pero okay lang. Mga cute naman sila, di ba? Basta yung mga ugok niya sa gobyerno, manda kayo. Di pa kami tapos.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!